Report. Flash Report!
Meron daw pong uh, casualty na dito sa Bagyong uh, Tino. R H fifty-two Edniel uh, Parosa. Kami, Edniel!
Katunying, isa na nga ang napaulat na nasawi dahil sa epekto ng Bagyong Tino. Ito ay isang barangay tanod na natamaan ng malaking sanga ng puno sa bahagi ng Panglao, Bohol. Kinumpirma sa D Z R H News ngayong umaga ni Doctor Anthony Damalerio, hepe ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bohol, na nagsasagawa ng pruning o nagtitrim sana ng puno itong uh, team na binubuo ng tatlong barangay tanod bilang paghanda sa pananalasa ng bagyo nang uh, mabagsakan itong uh, biktima na siyang uh, ikinasawi. Doon sa inisyal na report mula sa Office of Civil Defense Region seven, kanila pang biniverify kung uh, related sa bagyo itong pagkasawi. Pero sabi sa atin ni Doctor Damalerio ay uh, tiyak na ito'y resulta ng paghahanda doon sa Typhoon Tino. Sa ngayon, mayroon ng forty-three thousand three hundred three na pamilya ang nailikas sa Bohol Province pa lang dahil sa pananalasa ng Typhoon Tino na ngayon ay palabas na raw ng area ng Bohol at papunta na westward sa ilan pang probinsya dito naman sa Western Visayas at hanggang sa Mimaropa Region. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.